Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo sa Ilocos, may isang babaeng nagngangalang Rosalinda, na anim na buwan nang nagdadalang tao. Siya ay masayahin, magiliw sa kanyang asawa na si Daniel, at laging abala sa paghahanda para sa kanilang magiging anak. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti, may itinatago siyang lihim. Isang sumpang bumabagabag sa kanya mula pagkabata. Hindi alam ni Daniel, ngunit si Rosalinda ay may lahi ng aswang. Matagal na niyang pinigilan ang kanyang tunay na pagkatao. Ngunit habang lumalaki ang bata sa kanyang sinapupunan, unti-unting gumigising ang kanyang uhaw sa laman. Gabi-gabi siyang nagigising na pawis na pawis, habang sumisigid sa kanyang ilong ang matinding pang-amoy ng dugo. Isang gabi, nanaginip si Rosalinda ng isang madilim na kagubatan. Nakatayo siya sa gitna ng isang bilog na mga aswang, habang isang matandang babae, ang kanyang yumaong lola, ay nakatingin sa kanya. Dumating na ang panahon, Rosalinda, anang matanda. Hindi mo maitatanggi ang iyong tunay na pagkatao. Nagising siyang habol ang kanyang hininga. Napansin niyang nasa tabi niya si Daniel, himbing sa pagtulog. Lumapit siya rito at inilapit ang kanyang mukha sa leeg nito. Ramdam niya ang init ng dugo ng asawa. At sa unang pagkakataon, hindi niya naiwasang dilaan ang kanyang labi.
Habang lumilipas ang mga araw, napansin ni Daniel ang kakaibang kilos ng kanyang asawa. Madalas itong natutulala. Hindi na mahilig kumain ng normal na pagkain. At may mga gabi na hindi ito matatagpuan sa kanilang bahay. Isang gabi, nagising si Daniel at wala si Rosalinda sa kanilang kama. Lumabas siya upang hanapin ito. At nakita niya ang isang anino sa may kakahuyan. Nang lapitan niya ito, nanlaki ang kanyang mata sa kanyang nakita. Si Rosalinda nakalutang sa ere. Ang mga mata'y nagliliyab at ang tiyan nito ay gumagalaw na parang may sariling buhay. "Rosalinda!" nanginginig niyang sambit. Lumapit si Rosalinda sa kanya at sa mahina ngunit malamig na tinig ay nagsabi, "Mahal, patawarin mo ako. Hindi ko na kayang pigilan." Napagtanto ni Daniel ang katotohanan. Ang sanggol na nasa sinapupunan ni Rosalinda ay hindi isang ordinaryong bata. Ito ay isang nilalang na may dugong aswang. Napagtanto rin ni Rosalinda na hindi niya kayang pigilan ang kanyang kagutuman. At kailangan niyang pumili, ang protektahan ang kanyang anak o ang pigilan ang sumpang nasa kanyang dugo. Nang sumapit ang hating gabi, bumalik si Rosalinda sa kanilang bahay. Luhaan. "Mahal, may paraan pa para hindi matuloy ito," sabi niya kay Daniel. "Pero kailangan mong pagtulungan nating labanan ang aking pagkatao." Ngunit bago pa makasagot si Daniel, isang matandang babae ang lumitaw mula sa dilim. Ang ina ni Rosalinda, isang ganap na aswang. "Wala kang magagawa, anak," sabi ng matanda. "Ang lahi natin ay hindi maiiwasan."
Sa kabila ng pangamba, hindi umatras si Daniel. Kumuha siya ng itak at hinarap ang matanda. Habang si Rosalinda ay pilit na nilalabanan ang sariling gutom. Sa madilim na gabing yon, naganap ang laban sa pagitan ng pag-ibig at sumpa. Nang sumugod ang ina ni Rosalinda, mabilis itong sinibat ni Daniel ng matulis na kawayan na binudburan ng bawang. Napasigaw ito at bumagsak sa lupa. Nangingisay hanggang sa tuluyang malusaw. Samantala, si Rosalinda ay napaluhod, hawak ang kanyang tiyan habang lumuluha. Ano ang gagawin natin, Daniel? Humihikbing tanong niya. Lalaban tayo, sagot ni Daniel, at niyakap ang kanyang asawa. Hindi ko hahayaang mawala ka sa akin. Ngunit hindi nila alam na sa loob ng sinapupunan ni Rosalinda, unti-unting gumagalaw ang kanilang anak. At sa unang pagkakataon, bumukas ang kanyang mga mata na nagliliyab sa dilim. Sa gabing yon, isang sigaw ang pumailanlang sa buong baryo. Isang sigaw na hindi na muling maririnig ng sino man. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.